May ipapakita si Kauma sa inyo, no? Ito yung tinatawag dito sa amin sa probinsya na bubon. Ano, kuya? Ayan. Ha? 7 feet, no? So, ayan. Ito yung pinakamalaking bubon so far na nakita ko, no? <laughs> Ito yung pinakamalaking bubon kasi usually yung mga bubon doon sa amin sa gilid ng sapa, eh, ano, sa creek, yung mga maliliit lang siya na bubon, no? So, ito so far yung pinakamalaking bubon.
Sa kaalaman ng lahat, ang tubig dito sa bubon ay ginagamit lamang ni Tatay Nonoy bilang tubig sa kanyang mga alagang pato at at the same time rin ay ginagamit niyang pandilig sa kanyang mga pananim dito sa farm. So, hindi po siya safe inumin.
Hi, Brownie! Hi! Bait to si Brownie, oh. Yan, mabait si Brownie. Hello, mother hen.
Where?
Ayan siya, oh. Yan, oh. Yan, oh. Nangingitlog. Yan, pangalawa, kuya. Tingnan natin. Ayan, meron na may galumluman. Oh. Ayan. Hello, mother hen. <laughs> Oh, galit siya, oh. Yan. Oh, lagot ka, ya, kauma. Galit si mother hen, na istorbo yung tulog niya. Do not disturb, sabi niya. So, yan, oh, yung mga ano ng niyog, no? So, napapakinabangan dito yan ni Tatay Nonoy. Gawa niyang panggatong. Ayan, oh, may stock siya, oh. Oh, di ba? Ayan yung itlog ng pato. Ayan, oh. Aba, do. Ayan, nangitlog na sila. Mga, ayan. Oh. Hirap, hirap pasukin. Masusugat yung ating kamay, mga kauma. Ayan naman yung typical na paggawa ng pagkain ng native na alagang baboy. Gabi ito, mga kauma, no, yung native. Ito ang mga teknik, no, ng ating mga kauma sa uma, kung paano makatipid sa pagpapakain at mabilis lumaki yung ating mga native na alagang baboy. Isang araw niya yan na pagkain. Ang alagang baboy. Mag 2 months pa lang. Ang alaga, Tatay Nonoy. Oh, yan yung panghalo niya, oh. Oh, ayan. Oh, ikaw mahalo ya? Ha? <laughs> Ikaw mahalo? Oh. Yan, oh. Yan. Yan yung ano ng niyog. Yung mga pinagbalatan ng niyog. Hindi, kuya, ay. Coconut, ano gani iya?
Balat ng niyog. So, ayan, oh, masiga naman siya eh. Oh, ganda naman siya gamitin. Matipid ka pa sa kahoy. Mamaya yung uling niya, maiinit pa rin yan. So, ayan ang typical na buhay uma. May kupras. Oh, dahil sa pagbabalat ni Tatay Nonoy yan, may mga kupras siya. So, ready to sell. Handa na siyang ready na itong ipakilo. 24 pesos per kilo daw itong kopra. No? Gagawin nila itong oil. Ayan oh, gagawan pa ni Tatay Nonoy ng gata. Oh, kakayuran pa ng gata. Yan. Oh. May nabuhay pa pala dito na isang papaya, no? Red Lady ito, Nong Nonoy. So, magandang ano ito, maganda yung variety niya. Ito pa yung dati binigay ko kay Tatay Nonoy na ano, na variety ng Red Lady papaya, no, na umunga na to siya, Nong Nonoy, oh. Tambakan mo lang puno na, nong. Lagyan mo ng pataba. So, yan na mga kauma, no. Ay halo na yung gata. Isama na rin pati yung mga niyog niya. No, yan. So, halo-halo. Ayan yung panghalo na kuya, yung malaking panghalo. So, siyempre, masiguradong masarap talaga siya dahil may gata. Tapos ano pa nung upa?
Upa.
Upa pa. Ah, upa ng mais. <laughs> Unggoy. <laughs> Ano, ikaw yung model dyan, kuya? Ha? <laughs> Ay, nako. Loko talaga to si Kuya Rick eh. Ayan. Upa ng mais? Kung ano, upa, upa. Binili talaga yan. Binili talaga daw yan. Upa ng mais.
35 man kilo.
Abaw, 35 din ang kilo. Upa ng mais pala ang nilalagay. Ay na. Swerte. Social din yung alagang baboy ni Tatay Nonoy.
Baboy. Ah, baboy talungon.
Oo, spoiled din siya sa kanyang food, sa kanyang pagkain. Siguro mas masustansya pa ito compare sa feeds.
Ay, sigurado eh.
<laughs> Siguradong mas masustansya pa ito mga kauma sa compare sa feeds na binibili dahil ito talaga eh fresh na niluluto araw-araw. <laughs> So ayan. Ayan na yung pagkain niya, special na niluluto ni Tatay Nonoy, oh. Oh, ganda ng katawan niya, oh. Siya lang nag-iisa, oh. Ang laki-laki ng bahay niya. Pwede ka na pigi litsunin. <laughs> Bisayang litson. Oh, sige, damihan mo kain dyan para lilitsunin ka. Ha? So, ayan na mga kauma, no? Kung ating makikita. Eto, meron ditong mga stock ng lahi ng niyog, no?
Ano yan?
Ayan, i-demo ni Tatay Nonoy. Ah, tapos?
Ah, persahan. Ayan. Oh, ganon. Oh. Ah.
Coconut.
Baliktad. So dito, dapat
Papuntahin lang.
Papuntahan.
Dapat punta lang. Yan.
Ayun. <laughs> Hindi marunong si Kauma.
Mahirap talaga.
Mahirap. Pag hindi mo talaga expertise, makakaya rin pag papraktisan natin to, no? Kung papraktisan natin, makakaya rin. Oo, di ba? Ah, di ba? So, ayan. <laughs> Ay, hindi matapos-tapos yung pagbabalat ni Kauma. Ay, hayaan na natin yan. Papraktisan pa yan ni Kauma.